Hello mga kaswerte! Welcome again sa aking YouTube channel. So kakaibang video ito mga kaswerte ko. Ito po ay paghahanda sa pagsalubong natin sa Ghost Month. So ayan, mag-umpisa po ang Ghost Month sa July 29. So sa Biyernes na po. So kung mapanood mo itong video na ito, mag-ready po kayo and then gagawin po ninyo ito sa Biyernes para po hindi tayo kakapitan ng kamalasan at hindi tayo kakapitan ng kahit anong mga sakit, no? Kasi yan po, napakalakas po ng mga yung panahon na yan, yung mga ghost, mas malakas po sila. Makapangyarihan sila sa mga panahon na yan. Pinakawalan po sila. So yan po mga kaswerte ang ating topic ngayon. And then, at kung bago lang kayo sa aking YouTube channel and then hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and then paki-hit yung bell button para updated kayo sa next nating mga video. So ayan mga kaswerte ko, pag gagawin mo po ito, kailangan po 100% na ikaw po ay isang positibong tao pagdating dito at naniniwala ka na ito po ay makakatulong sa iyo at makapag-attract ito ng swerte. Napakaganda po nito, gagawin mo mga kaswerte ko para po kahit ghost month, yan, bubuhos sa inyo ang swerte. Tuloy-tuloy na po yan. So ayan. At bago po tayo magpatuloy sa unahan mga kaswerte ko, ipagpaalam ko lang po sa inyo sa mga ganito pong gawain, kailangan po 100% po na naniniwala ka na ito po ay makakatulong sa iyo at syempre po samahan natin ito ng taimtim na dasal at pananalig po sa ating mahal na Panginoon. Ang lahat ng ito ay mga gabay lamang pero napaka-epektibo po. So ayan po mga kaswerte, para hindi tayo malasin sa pagpasok ng ghost month, ayan, mag-ready na po kayo nito. Mga simple lang po na pagre-ready pero napakalaki pong tulong sa atin. So mga kaswerte ko, kailangan natin dito yung tubig. Ang tubig naman po, ito po ay nakakatulong sa atin para magkaroon tayo ng proteksyon, no? Malakas ito, magbibigay sa atin ng proteksyon ang tubig. And then, kailangan natin dito yung suka. So ang gagawin natin dito mga kaswerte ko, kumuha po kayo ng isang kutsarang suka. Kahit anong suka po, pwede niyong gamitin mga kaswerte. Ayan, isang kutsarang suka po. And then, i-mix mo siya. Pagkatapos nito mga kaswerte ko, kumuha po kayo ng asin. Kahit anong klaseng asin mga kaswerte, pwede mo siyang gamitin. So, sa ngayon po, gagamit po tayo ng cooking salt. Yan po. So, ganito po kadami mga kaswerte ang kailangan natin. So, yan. And then, pwede din kayong gumamit ng Himalayan salt or kahit ano po na klase na asin. Yan. Ilagay mo lang siya dyan. Pagkatapos dito, haluin mo siya ng maayos mga kaswerte ko.
Tunawin mo siya, haluin mo siya hanggang matunaw yung asin. Ulitin ko po, kahit anong klase na asin, pwede ito. Pwede rock salt, pwede sea salt, pwede Himalayan salt. And then, pagkatapos nito mga kaswerte ko, tunawin mo lang siya, mix lang, patuloy lang po ang pagtunaw nito. Yan. And then, kailangan mo dito mga kaswerte ang bawang. Kumuha po kayo ng isang piraso na bawang mga kaswerte ko. Bawat garapon po or ganito bowl, kailangan po mayroon po kayong bawang. So ayan, kahit isang piraso lang. Ang gagawin mo sa bawang mga kaswerte ko, balutan mo po ito. Tanggalin mo ang balot nito. Para yung amoy ng bawang, mananaig siya, no? Ayan. Ganyan po. So, ilagay mo lang siya dyan. Ayan mga kaswerte, ito na po ang magiging protection mo at pagtanggal ng mga negatibong enerhiya sa loob ng bahay at pagtaboy ng mga negatibong enerhiya at pagtawag ng swerte para tuloy-tuloy ang swerte na papasok sa inyo. Ang gagawin mo dito mga kaswerte ko, gumawa po kayo dito kahit ilang ganiri po. Kung bilangin po ninyo kung ilang kanto yung bahay nyo, halimbawa po ilang corner yung bahay nyo, doon mo siya ipwesto. Lalo po sa mga medyo malilim na mga lugar, yung corner, yung kusina mo, yung sa kwarto, maglagay ka ng isa. Maglagay ka sa likod ng iyong pintuan. Bawat corner po ng iyong bahay, kung halimbawa 6 na corner yung bahay mo, magpwesto ka ng isa nito. Gagawin mo po ito mga kaswerte ko sa 29 po. Dapat po, umaga pa lang ng Biyernes, mayroon ka nang nagawa nito. Pagising mo sa umaga, sa alas 6 ng umaga, gagawin po ito alas 6 ng umaga, kahit medyo maaga po, kahit alas 5 ng umaga, pwede. Gawin mo ito and then, like what I said, bawat corner na yung bahay, maglagay po kayo nito. Pero bago po ninyo ito ilagay, kailangan po dasalan po ninyo ito ng taimtim. Hilingin po ninyo sa mahal nating Panginoong Hesukristo na sa pamamagitan nito kayo po ay magkakaroon ng proteksyon laban sa ghost, sa mga ghost, no, sa mga hungry ghost, no? Kasi sila po ay pinakawalan sa oras na yan. So, yan, pag nalapitan kayo niyan, magkakaroon kayo ng mga sakit, yung mga ganyan. Pero hindi ninyo maramdaman yun. Hindi niyo namamalayan. And then, mahihirapan po kayo tungkol sa pera. So, para hindi tayo makaranas ng mga ganyan, ito po ang solusyon. Isa din ito na solusyon mga kaswerte. And then, pagkatapos nito mga kaswerte, palitan mo siya every Friday po. So, pag ginawa mo ito ngayong 29 sa July, kailangan palitan mo siya sa next Friday. So, every Friday mo itong palitan. And then, itong tubig na ito, Itapon mo siya sa lababuhan and then padaluyan mo siya ng maraming tubig. And then, ang bawang, pwede mo siyang balutin ng plastic and then itapon sa basurahan. Kailangan po, wag lang lutuin. Wag nang gamitin yung bawang. And then, mga kaswerte ko, sa pamamagitan po nito, kahit po ghost month or hunger ghost na buwan ng mga hunger ghost ay hindi tayo mamalasin. So ayan, simple na pamamaraan, simple na mga remedy, pero ito po'y makakatulong. Kailangan lang 100% na ikaw ay positibong tao pagdating sa mga ritual na ito. At kailangan po, pag ginawa mo po ito, kailangan mag-wish ka dito. Mag-wish ka ng taimtim na dasal at mag-wish ka sa taimtim mong mga kahilingan. And then mga kaswerte ko, ilagay mo na siya, ipwesto mo na siya sa mga lugar. Kailangan po mga kaswerte ko na hindi siya matapon. So, ingatan po ninyo na hindi ito matapon. Okay po? So, ulitin ko po, every Friday kayo magpalit nito hanggang matapos ang ating buwan ng August. Ang buwan ng Agosto. Ayan lang po mga kaswerte, para hindi po tayo mamalasin, para limpak-limpak na swerte ang papasok sa atin sa July, sa buwan ng Agosto. So, gawin mo na ito. Ayan po mga kaswerte ko, kung nagustuhan po niyo yung video na ito at hindi pa niyo ito nasubukan, subukan niyo ito mga kaswerte. Napaka-importante po. And huwag pong kalimutan, like and share. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Swerteng hatid sa inyo. I love you all.